Uh, kumusta kayo mga idol? So, nandito ako ngayon sa ano sa Cafe Tanawin. Yun sa Marinduque. Ayan o. Ayan. Ang ganda ng tanawin dito. Taan nyo naman, oh. Kapihan, are. Are yung kapihan. Ayan. Yung pinakang restaurant dito. Tapos meron dun sa kabila din. Sa kabila naman mga idol, yung makikita nyo sa kabila pag pupunta kayo dun. Doon ay meron mga sisling. Ayan o. Grabe. Ayan o. Ito yung dinadayo dito sa Marinduque. Sa Torrijos. Itong Cafe Tanawin. Din sa Bangwain. Ayan. So sobrang nakaka-relax dito mga idol pagka pupunta kayo. Kita nyo naman. Oh. Ah ah. Sabi, ito yung pinakang ano nila. Ayan o. Baliktad. Naka ano kasi ako, naka front cam. Kape Tanawin. Nandito yung mga kasama ko eh. Yung mga dati kong kasama. Doon kasi ako nagtatrabaho sa kabila. Ano ako doon, pinakang chef ako doon sa kabila. Doon sa Cafe Tanawin. Boss Cecil! Ayan, mga kasama ko. Ayan.
Ganito lang talaga ang Hi!
Hi guys! Ayan, mga kasama ko.
Welcome back to Tanawin!
<laughs>
Pangit nyo. Joke lang.
Ayan, mga kasama ko guys dito sa, ano, sa Cafe Tanawin. Ito yung mga chef natin. Ayan.
Paki, paki-edit na lang po yan, please.
Ayan guys, mga chef natin. Hmm. We're gonna chef ice. <laughs> Ay, ka mo namin. <laughs> Doon kita eh. Doon kita sa bandaron guys. Ang dami ng guest. Ang dami ng guest. May parating na naman guest mga idol. So dinadayo talaga to. Itong Cafe Tanawin dito sa Marinduque. Meron pa ditong pagong. Ayan o. Tortoise. Ayan guys oh. Tortoise. Dalawa yan. Babae tsaka lalaki. Ito yung parking area guys. Ito. Parking area. Tapos pwede kayong magpakit dito para mag kung sakaling may mga senior na hindi makakaakyat sa hagdan, pwede nyong iakyat dito. Iikot nyo dito. Tapos yung dulo nito mga idol, yung dulo nito. Ayan yung mga ano, yung may ginagawa dyan na pwede kayong mag-stay overnight. Ayan. Tapos yung taas naman dito, dyan may kita yung uh, three sixty view. Ang ganda rin dun. Sa medyo madamo na. Ayan guys, oh. Kape Tanawin!
Balik na ako sa pwesto. Baka may ano na, lulutuin na. Hmm. Yan guys. So yun lang guys, sana nagustuhan ninyo. Paalam.